Grabe, umuulan na ng gatas na may kanin. Maninira muna tayo ng barko guys for today's video. Tara, samahan niyo yung kalbo maligo ng milkshake. Operasyon 101, let's go! So ayun na nga guys, meron palang nag-report sa akin. Meron daw tumutulo sa kusina. Sheesh! Syempre, wala nang teka-teka, pinuntahan ko na kagad. Pagkatingin ko guys, kulay puti. Ano yan, fresh milk? Sabay sinundan ko na rin guys kung saan nagmumula. Ayun, nasa kisame, may kable pa ng kuryente. Medyo delikado, dun pala tumutulo sa may butas, kaya sinilip ng kalbo, alam mo ah. Pagtingin ko sa loob ng butas, nakita ko kagad kung saan nagmumula yung tulo. Ayun, sa may tubo, aray ko! Meron lang maliit na problema guys kung paano yan tatanggalin, pero don't worry, si Kalbong Seaman TV na yung bahala dyan. Tara, chop-chopin! Take note para sa mga nanonood, don't try this at home, lisensyado yung kalbo manira ng barko. Alright! Huwag kayong ganong kabahan guys, kung sakaling mag-grinder ko yung kable ng kuryente, puputok lang naman yan. Saka malamang sa malamang, kahit na masira ko yan, ako din yung mag-aayos niyan. Oh she! Ganun lang kabilis guys, tanggal na kagad. Tapos sinimulan ko ng putulin yung nabubulok na tubo.
So guys, ayan yung butas oh. Ang laki oh. Tagas na talaga yan.
Pagkaputol ko ng tubo guys, ito na yung inaabangan nyo. Naligo na ng milkshake yung kasama ko. Oh no!
Can you see if you can find another bucket? Because the water's coming down.
Habang bukas yung tubo guys, biglang may nagbuhos ng kanin pati milkshake. Aray ko! Pero ganun talaga yung buhay, ikakabit na lang yan, sabay bawi na lang sa food trip. Pakita ko na rin sa inyo guys kung gaano nakabulok yung tubo. Puro butas na talaga siya guys. Tara, let's eat! Dito naman tayo babawi guys. Ito nga pala yung mga nilutong pagkain ni Mayor ngayon tanghalian. Eh, napakaangas par, nagmamantika, meron tayong pork adobo. Tapos yung katabi, turkey. Samahan mo pa ng broccoli, carrots, patatas at mashed potato. Anli kuha pala yan guys, huwag ka lang mahihiya. Tapos dito sa kabilang lamesa, yung mga gulay-gulay. Nandyan yung mga green leafy vegetables, kamatis, pipino, sibuyas, tuna chunks at mga salad. Ewan ko na lang talaga guys kung hindi ka pa lumusog niyan, samahan mo pa ng masarap na dessert, tiramisu na may keso-keso. Unang plato pa lang yan guys, gutom talaga yung kalbo. Syempre, hindi ko napapakita sa inyo yung pangalawa. See you ulit next week. Bye-bye you!